Kailangan kong makinig ka sa akin ng mabuti ngayon. May isang tao na humahanga sa'yo. Hindi mula sa malayo, kundi sa tahimik, nang hindi nagbubunyag. Tinitingnan ka ng taong ito, pinapansin ang iyong mga detalye, ang paraan ng iyong pagsasalita, ang paraan ng iyong pagkilos, ang iyong pagkatao. Hindi ito basta-bastang paghanga. Ito ay isang bagay na lumalago ng lubos, isang bagay na sinusubukan niyang itago, ngunit nagiging mahirap nang itago. Ang taong ito ay nasa isang mapagpasyang punto. Nararamdaman niya na kailangan niyang kumilos. Hindi na niya kayang itago ang nararamdaman niya, ngunit hindi rin niya alam kung paano ka tutugon. Kaya't siya ay nag-atubili. Iniisip niya, maintindihan kaya niya? Tatanggapin kaya niya ako? O lalayo siya? Ang alinlangan na ito ay kumakain sa kanya, ngunit, sa parehong oras, alam niyang hindi siya maaaring magpatuloy sa katahimikan. At ikaw, napansin mo na ba? Alam mo na ba kung sino ito? Marahil ay naramdaman mo na ang kakaiba tuwing naroon ang taong ito. Maaaring ito ay isang tao na laging tumitingin sa iyo ng may kaunting pansin, na laging nakakakita ng paraan upang maging naroroon. O siguro ito ay isang tao na hindi kailanman nagkaroon ng tapang na lumapit ng tunay, ngunit nararamdaman mong may nais siyang sabihin. Ang gusto kong itanong sa iyo ay, handa ka na ba para dito? Sapagkat kapag nagpasya siyang magsalita, magbabago ang lahat. Walang magbabalikan. Handa ka na bang makinig, magbigay ng puwang para sa taong ito sa iyong buhay? O hahayaan mo bang lumipas ang pagkakataong ito nang hindi man lang binibigyan ng tsansang alamin kung ano ang nararamdaman niya? Kailangan mong pag-isipan ito. Sapagkat ang desisyong ito na malapit na niyang gawin ay tungkol din sa iyo. Ano ang gagawin mo dito kapag dumating na ang oras? Alam mo ba kung ano ang talagang nakakapukaw sa kanya? Hindi lang ito tungkol sa kung sino ka, kundi kung paano ka. Ang paraan ng iyong pagtugon sa mga bagay-bagay, ang iyong estilo sa pagharap sa mga hamon, pati na ang pamamaraan mo ng pananahimik, na para bang nawawala sa sarili mong mga iniisip. Para bang, nang walang kahirap-hirap, lumikha ka ng bersyon ng iyong sarili na hindi niya basta matatalikuran. Naroroon ka, nariyan, kahit hindi ka nagpupunyagi na naroroon. At ito'y nagdudulot ng isang dilema sa kanya, magpatuloy na humanga mula sa malayo o isugal ang lahat at lumapit. Nariyan ang takot, syempre. Dahil ang paglalatag ng ganitong mga damdamin ay nangangailangan ng tapang. At matagal na niyang iniisip ito. Naisip mo na ba kung ilang beses ka niyang binigyan ng pagsasanay sa isip kung paano kaya kung siya'y lumapit sa iyo? Pinipili ang tamang mga salita, iniisip ang pinakamainam na eksena. Ngunit, sa kabila nito, alam niya na ang pagiging perpekto ay hindi umiiral, na ang tamang sandali ay hindi kusa darating. Kaya siya'y papalapit sa puntong walang balikan. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na sa lalong madaling panahon, kailangan mong harapin ang katotohanang ito. Ilalagay ka sa sitwasyon na marahil hindi mo inaasahan. Ngayon, maging tapat ka sa iyong sarili.
Talagang wala ka bang napansin? Walang tingin na tumagal ng higit sa karaniwan. Walang pagtatangka, kahit banayad, na mapalapit, na makabuo ng koneksyon. O baka napansin mo at pinili mo lang na hindi bigyan ng halaga. Dahil maaaring ito ang nagaganap. Baka sobrang tutok ka sa ibang mga bagay kaya hindi mo inisip na may isang tao na tinitingnan ka sa paraang iba sa nakikita ng lahat. Ngunit, paano kung mali ka? Paano kung ang taong ito ay ang maaaring magbago ng lahat sa iyong buhay? Hindi lang tungkol sa isang simpleng pagbabago. Ang tinutukoy ko ay ang pagbabagong magpapakita sa iyo ng mundo sa ibang kulay na magbibigay ng kahulugan sa mga bagay na dati tila maliit lang. Dahil ganito ang matindi niyang nararamdaman para sa iyo. Hindi ito isang bagay na basta-basta, ito ay isang bagay na magbabago. E na ganito, kailangan mong maging handa na mabatid. Kailangan mong lumabas mula sa pagiging otomatiko, magbigay pansin. Sino sa paligid mo ang nagpaparamdam sa iyo ng komportable nang hindi mo alam kung bakit? Sino ang, kahit tahimik, nagpaparamdam sa iyo ng kahalagahan? Ang taong iyan ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Ngayon ay magiging mas direkta ako. Huwag hayaang ito'y mapansin na lang. Kapag siya ay nagkaroon ng lakas ng loob, kapag siya ay sa wakas nagpasyang magsalita, lahat ay magdedepende sa kung paano ka tumugon. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maramdaman din yon, pero ibig sabihin nito na kailangan mong maging totoo. Dahil walang mas masahol pa kaysa baliwalain ang isang bagay na ganito katapat, kahit na hindi mo alam kung paano haharapin ito sa simula. Minsan, wala tayong agad na mga sagot, pero ang paggalang sa damdamin ng iba ay nangangahulugan ng marami tungkol sa kung sino ka. At, sa kaibuturan, ito ang pinakamalaking alalahanin niya. Hindi ito takot sa pagsalangsang mismo, kundi takot na hindi mo maintindihan ang laki ng kanyang nararamdaman. Dahil hindi ito maliit na bagay, ito'y isang bagay na may bigat, na may dalang kasaysayan, na nagmumula sa isang napakalalim na lugar. Isang bagay na hindi na niya kayang baliwalain, isang bagay na nagpapaisip sa kanya ng kanyang mga sariling pasya, isang bagay na kumukuha sa kanya mula sa komportableng sitwasyon. Ikaw ba ay tumigil upang mag-isip tungkol sa responsibilidad na ito ay nagdadala? Maging ang dahilan kung bakit may isang tao ay ganito ang nararamdaman. Hindi ako nandito upang ilagay ang bigat sa iyong mga balikat, pero upang paalalahanan na mahalaga ito. Ang kanyang mga damdamin ay totoo, at ikaw ay bahagi nito, kahit hindi mo ito hiningi. At marahil ito ang oras na ikaw din ay gumawa ng isang pasya. Hindi kinakailangan na agad, pero mahalaga na magsimulang mag-isip kung ano talaga ang gusto mo. Ano ang inaasahan mo mula sa isang tunay na koneksyon? Ano ang handa mong ibigay kapalit? Dahil, kapag ang taong ito ay nagpasyang buksan ang puso niya, magiging isang sandali ng katotohanan, at ang iyong tugon ay kailangang tunay din, anumang mas mababa kaysa rito ay magiging hindi makatarungan sa kanya at sa iyo. Ngayon, sabihin mo sa akin, nagsisimula ka na bang makaramdam ng kahit ano? Maaaring ito'y abala, o maaaring ito'y isang bagong pakiramdam na hindi mo pa alam kung ano.
Maaaring iniisip mo ang isang tao habang naririnig mo ito. Baka may isang mukha na pumasok sa iyong isipan, isang pangalan, isang alaala. O maaaring pinipilit mong labanan ito, sinusubukang iwasan ang sobrang pag-isip dahil sa kaibuturan mo, alam mo na maaari kang madala nito sa mga lugar na hindi mo alam. Mga lugar kung saan wala kang kontrol. Pero paano kung ang mga lugar na ito ang eksaktong kailangan mong puntahan? Paano kung ang pakiramdam na ito, ang koneksyong ito, ay ang nawawala sa iyong buhay? Maaari mong baliwalain ito, pero ano ang mawawala sa iyo kung gagawin mo yon? Ano ang hindi mo mararanasan? Dahil ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. Ang taong ito ay malapit nang gumawa ng desisyon at hindi siya mananatiling husto magpakailanman. Tumataas ang kanyang lakas ng loob at kapag nagpasya siya na kumilos, handa ka na ba? Kaya, tinatanong kita, ano ang gagawin mo? Magbibigay ba ng espasyo para sa posibilidad na ito? O ipipikit mo ang iyong mga mata at hayaang lumampas na lang? Ang pagpiling ito ay hindi lang sa kanya, pati rin sa iyo. At ito'y papalapit na. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ngayon, isipin mo sandali na siya ay nasa iyong harapan. Hindi may mga kinabisadong salita, hindi may mga maskara, kundi may mga matang nakatitiim sa iyo, ipinapakita lahat ng kanyang nararamdaman hanggang ngayon. Isipin mo ang bigat ng pagbibigay na ito. Isang hakbang na nagkakahalaga ng higit pa sa lakas ng loob. Ito'y kahinaan, paglaladlad ng mga pinakatatago niyang sarili. Hindi lang ito tungkol sa pagkamahal, kundi pagtiwala sa iyo ng sapat para maipakita kung sino siya, walang mga hadlang. At sa momentong iyon, ang mahalaga ay ang iyong reaksyon. Hindi ang sasabihin mo, kundi kung paano ka tutugon, kung ano ang ipinapahayag ng iyong mga mata, kung ano ang sinasabi ng iyong enerhiya. Tatanggapin mo ba ito o iiwas ka? Tatakbo palayo dahil hindi mo alam kung paano harapin? Dahil sasabihin ko sa iyo, ang paraan ng iyong kilos ngayon, sa oras na ito, ay magde-define ng higit pa sa iyong inaakala. Hindi lang kung ano ang nararamdaman niya, kundi kung ano ang madadala niya mula sa karanasang ito. Ela puede estar preparada para over um, hindi, pero hindi siya handa na tratuhin na parang hindi valid ang nararamdaman niya. Iyan, walang taong handa para dyan. Kaya, kapag dumating ang oras at darating ito, alalahanin mo na hindi lang ito tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa kung ano ang gagawin mo sa puso ng ibang tao. Maaari kang hindi tumugon at ayos lang iyon, pero may tamang paraan para sabihin yon. Ganoon din, kung nararamdaman mong mayroong isang bagay doon na sulit tuklasin, huwag mo itong itago. Huwag ipagpabukas ang dapat sabihin ngayon. Alam mo ba kung ano ang nakakatakot sa lahat ng ito? Hindi ito ang ideya ng pagsabi ng i, ki o hindi. Ito ang ideya na kung palalampasin mo, baka wala ka ng ibang pagkakataon. Hindi nag-aantay ang buhay. At ang mga taong may dalang mga ganitong damdamin, malalim at totoo, hindi rin sila mananatili magpakailanman. Ang katahimikan na nagprotekta sa kanya hanggang ngayon ay parang isang kanlungan, pero may limitasyon din iyon.
Kapag lumabas siya rito, hindi na siya gustong bumalik. At, direktahan na, marahil hindi lang ito tungkol sa kanya. Marahil ito rin ay tungkol sa iyo. Ilang beses ka nang pinalampas ang isang bagay dahil wala kang lakas ng loob na tingnan ng mas malalim. Dahil mas madali ang magpanggap, iurong sa bandang huli, o kahit magkunwaring hindi iyon mahalaga. Hindi ko sinasabi ito para husgahan ka. Sinasabi ko ito dahil ito ay isang kakaibang pagkakataon. Hindi ito maulit. Ang taong ito ay hindi basta-basta. At ang nararamdaman niya para sa iyo ay hindi isang bagay na laging nangyayari. Ngayon, nais kong isipin mo ulit. Hindi nang mabilisan, kundi ng totoo. Sino ba ang taong ito? Sinong may nakalaan na lugar para sa iyo sa kanyang mga iniisip? Maaaring kilala mo na siya, isang taong matagal na nariyan, pero hindi mo pa nakita sa ganitong pananaw. O maaari rin na hindi mo pa siya lubusang nauunawaan, isang taong sinusubukan ipakita sa iyo ang nararamdaman sa mga paraang hindi halata. At kung ganun nga, handa ka ba para makita? At higit pa rito, handa ka bang harapin ito ng totoo? Dahil walang saysay ang pagsasabi mo na gusto mo, na nagmamalasakit ka, tapos urong ka dahil hindi mo alam kung paano magsimula. Ang kailangan niya, ang nararapat para sa kanya, ay isang tao na naroroon, na hindi lang tatanggapin ang nararamdaman niya, kundi pahahalagahan ito. At kung hindi ikaw ang taong iyon, ayos lang. Pero maging tapat ka. Huwag mo siyang paasahin sa isang bagay na hindi mo kayang ibigay o hindi mo gustong ibigay. Nararamdaman mo ba ang kaseryosohan nito? Nandito ako hindi para kumbinsihin ka ng anuman. Nandito ako para ipakita sa iyo kung ano ang nasa harap mo. Isang bagay na bihira, isang bagay na maaaring magbago ng lahat. At marahil natatakot ka rin. Takot na masangkot, takot na hindi mo alam ang gagawin, takot na masira ang isang bagay. Pero hindi pwedeng takot lang ang maging sagot. Dahil sa huli, hindi ka nag-iisa. Siya rin ay nanganganib. Siya rin ay lumalaban sa sariling mga takot. At iyon ang nagiging dahilan kung bakit sulit ang lahat ng ito. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa koneksyon. Tungkol sa dalawang tao na, sa kung anong kadahilanan, ay nagtagpo at ngayoy may pagkakataong alamin kung ano ang kahulugan nito. Ito'y simple at, kasabay nito, napakalaki. Ito'y tipo ng bagay na hindi mo mailalarawan sa mga salita, pero nararamdaman mo. Nandoon, sa kaibuturan, sa lugar na sinusubukan mong baliwalain dahil mas madali yon. Kaya, sabihin mo sa akin, ano ang gagawin mo? Dahil, sa lalong madaling panahon, magkakalakas siya ng loob. Lalapit siya sa'yo, marahil nanginginig ang boses, marahil hindi direktang titingin sa iyong mga mata.
Ngunit siya ay naroon, handang sabihin kung ano ang nararamdaman niya. At magiging depende lahat sa'yo. Hindi dahil kailangan mong magdesisyon para sa kanya, kundi dahil ang paraan ng iyong pagtugon ang huhubog sa kung ano ang susunod. Ayokong magmadali ka. Gusto kong isipin mo, maramdaman mo. Sino ang nagpaparamdam sa'yo na espesyal ka, kahit hindi siya nagtatangkang gawin ito? Sino ang nakakalikha ng puwang sa pagitan niyong dalawa, kahit parang walang nangyayari? Ang taong iyon ay nandyan na. At naghihintay siya. Hindi siya maghihintay magpakailanman. Dumating na ang oras. Ang desisyon na gagawin ng taong ito ay magiging isang malaking pagbabago. At ikaw, alam mo man o hindi, ay may mahalagang bahagi sa sandaling ito. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang nararamdaman niya para sa iyo, kundi pati na rin kung paano mo ito haharapin. Ang pagpapalampas ng pagkakataong ito ay parang pagsasara ng mata sa isang bagay na bihira, isang bagay na baka hindi mo alam na kailangan mo. Kaya, kapag dumating ang sandaling iyon at darating ito, maging nandyan ka. Maging tapat, maging tao. Tumingin sa kanyang mga mata at makinig ng buo. Hindi mo kailangang malaman lahat ng mga sagot ngayon. Hindi mo kailangang magdesisyon tungkol sa hinaharap agad-agad. Ngunit ang kailangan mo ay kilalanin ang halaga ng pakiramdam na ito na iniingatan ng matagal at, ngayon, lumilitaw. Narito ang isang katotohanan na baka kailangan mong marinig, ang buhay ay hindi naghihintay. Ang mga pagkakataon na hindi mo pinapakinabangan, ang mga sandali na pinapalagpas mo, hindi na bumabalik. Ang taong ito ay naghahanda na magbukas ng kanyang puso, at mayroon kang pagkakataon na maging bahagi ng isang bagay na totoo, isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Kahit na hindi ka pa sigurado sa nararamdaman mo, magbigay ng espasyo para ito'y maintindihan. Huwag hayaang mas manaig ang takot o pag-aalinlangan. At ngayon, gusto kong malaman mula sa iyo. Ano ang palagay mo tungkol dito? Naramdaman mo na ba ang ganito? Naranasan mo na bang kumailangan ng lakas ng loob para magsalita o makinig ng mahalagang bagay? Ikomento dito, gusto kong malaman kung paano mo nakikita ang sitwasyong ito. Ibahagi mo sa akin, sa lahat ng nandito, dahil sa mga detalye ng ating kwento, natatagpuan natin ang ating mga pagkakapareho. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin ay naantig ka ng temang ito sa kahit anong paraan. Kaya, huwag kalimutang sumuporta. Mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang anumang nilalaman na magpapaisip sa iyo at maaaring magpabago ng bahagi ng iyong sarili. Bawat komento, bawat interaksyon, ay malaki ang naitutulong para patuloy nating maisulong at palalimin ang mga usapang ito. At tandaan, ang pinakamahusay na koneksyon ay nangyayari kapag handa tayong makita ang iba ng totoong totoo. Marahil ito na ang pagkakataon mong gawin din ito. At nandito lang ako, palagi, upang ipaalala sa iyo kung gaano kalaki ang pagbabagong hatid ng mga maliliit na desisyong ito. Sana makita kita sa mga komento. Hanggang sa muli!